Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon po, mag-aayos po tayo ng sobre. Dahil kanina po namasko po kami. Naka 100 po kami. Kanina, tigwa 100 po kami. Naka 40, basta po naka 400, ano rin po kami plus. Tapos po, dahil ganun, mag-ayos tayo ng ano, dahil gulo-gulo na po yung ano. Yan, pakita po natin yung pangalan. Yan guys, oh. Merry Christmas and Happy New Year. Diba? Ang aga na naman. Okay guys. Wala na tayong oras guys. Punta ko na sa part 2. Bye-bye. Part 2 po.